Hindi pa po sila nakapag-apply.
Wait, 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 wait. Sandali, dadan, dadan. Cool ka lang. Kalma. Kasi in the last hearing, it was mentioned na binisita nila luxury yung mga buildings. Meron pang convention center. Meron pang penthouse. Alam mo na merong penthouse na nakalagay doon, Mayor? O babanggitin ko sa iyo. They applied for a two-story building with a penthouse. Ba't ka magtatayo ng isang penthouse ng convention center, ng basketball court sa itaas ng building, swimming pool? Hindi naman residential to, industrial to.
So Infinity eight. Wala tuloy ako. At Chairman Dan, is your query related to Mayor Tumang with regards to properties, travels, et cetera?
Yes. Yes, yes, yes.
Or related to Miss
Hindi, kay ano, kay uh, Tumang. <clears throat> Mayor Tumang.
Hindi nga.
<clears throat> Isa lang to.
Presi Garcia?
Isa lang.
O sige. O, o, anyway, kahit tatlo pa.
Okay.
Pwede pa.
Uh, <clears throat> Mayor Tumang.
After, after, kaya nga, after, ano, after, uh, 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 Chairman Dan, si Cong Dago, it is related to Presi Garcia in question.
<clears throat> Mayor, Mayor Tumang.
No? Sa Obo. Okay. Please proceed.
Uh, Mayor Tumang, um, a while ago, you uh, told this uh, committee that the uh, Infinity applied for a um, recycling business, correct?
Yung pong, uh, noong uh, ka-meeting po namin, nung ka-meeting po namin sila, Your Honor.
Hindi, ah, Mayor, pakilapit po. Hindi mo na. Ang tanong ko sa iyo, kanina, tinanong kita, ang sabi mo, nag-apply sila ng, ay, si ano pala, si Chairman Acop, ah, nag-apply, si- nag-apply sila ng recycling. Tama po ba? Ano, ano ba yung in-apply nila na negosyo?
Nung mag-start po sila, nag-meeting po kami, sabi nila, recycling facility po ang itatayo nila, Your Honor.
Okay, recycling.
So hindi pa po sila nakapag-apply.
Wait, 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 wait. Sandali, dadan, dadan. Cool ka lang. Kalma. Okay, so recycling yung kanilang ah ah, in-apply.
Sorry po, Your Honor. Purpose. Yes po, Your Honor.
O, di ba? So kung ah, recycling ang in-apply nila, ah, yun ang uh, tinayo nilang mga buildings, di ba? Kasi recycling eh. Warehouse o kaya mga mga equipments, dadalhin doon, di ba?
Warehouse po, Your Honor.
So basically, yun, yun, yun yung ano natin, alam natin yun eh, di ba? So, um, ano ang classification ng ah, area mo sa sa infrastructure na ginawa nila doon sa area yun? Is it a ah, industrial, residential, in accordance with your C L U P?
Alam ko po kasama sa aming ah, updated C L U P yung area pong yon at ah, alam ko rin po, Your Honor, na reclassify po yung lupang yon.
Hindi nga, ah, ano ang classification? Under your C L U P. Ang liwanag ng tanong natin, ha. Anong classifica- classification niya when they applied for a um, recycling during that time?
Light, ang light industrial po yung area yon.
Oh, light industrial.
Yes po, ang alam ko po, Your Honor.
Light industrial. Will you confirm it by uh, ano? Um, sino bang ano dyan sa inyo sa, sa engineering?
Planning, sa planning po, Your Honor, and all the planning department.
Sa planning, di ba?
Oh.
Saka sa
Assessors.
assessor.
Po.
Andiyan assessor. Assessor, can you kindly sit here? Anong uh, classification ng uh, property niyo dur- during that time that uh, they applied for ano? For uh, recycling uh, business?
Uh, <laughs> good, up, uh, good afternoon po, Your Honor. Based on our record po, Your Honor, uh, sa tax dec na nakalagay dito is already industrial po.
Industry, industrial.
Industrial na po yung uh, classification.
Okay, so so tama. Okay, so tama yung uh, pag-apply nila ng uh, uh, light industry. Okay. So during the time that uh, it is being constructed already, so nagkaroon sila ng uh, mga changes, Mayor Tumang? Or it was constructed mainly for the purpose of having a um, recycling facilities?
During my uh, incumbency po, Your Honor, uh, wala naman po akong alam na nagkaroon ng changes.
Hanggang sa natanggal po kayo ng twenty twenty-three.
Yes po, Your Honor.
So walang changes na nangyari.
Yun po yung pagkakaalam ko, Your Honor.
But dapat alam mo yun, mayor ka eh. Dapat, yun na nga sinasabi natin eh, dahil mayor ka, dapat alam mo lahat.
Wala, wala po, Your Honor.
Merong changes eh. May nangyaring changes. Merong, uh, sandali, merong kinonstruct sila na nakasulat dito mismo sa mga dokumento nyo.
Iba, yung po.
Oh. December twelve, twenty twenty-two, ikaw pa mayor nito. Tama?
Yes po, Your Honor.
O yan, nakalagay dito. Oh, alam nyo, kinoconstruct nila, residential, nakasulat, oh. Ayan, oh, purpose, oh. Residential. At ang worth ng, ng, ano, ng residential na itatayo nila, thirty-five point five million pesos. Ha?
Yes po, Your Honor.
So, hindi mo alam to o alam mo to?
A- Alam ko po, Your Honor. Al- Ang alam ko po yun, two story po yun.
O, alam mo. Wait, kung alam mo na magtatayo sila ng residential and the classification of that area is industrial, may violation ka na. Alam mo, mali yun. Hindi ka dapat magtayo ng residential along industrial area. Alam mo ba yun?
Ah, sorry po for that. Ah, ah, pero meron po silang tinayong ah, mga warehouse doon, Your Honor.
Hindi na tinatanong ko yung uh, industrial, meron silang apply. Ito, nakapirma oh, yung inyong mga Kayo lahat dito. Residential, thirty-five million. Ay ano, binigyan nyo ng ah, building permit. O ba't kayo magtatayo ng residential sa isang industrial?
Yes po. Tinayo. In, in-apply din po ng building permit yung kanilang residential.
Hindi ka pa pwede mag-apply sa isang industrial area for residential, Mayor.
Ah, technical na po yun.
Ano technical?
Ang nakakalam po yung ah,
Mayor ka nga, alam mo nangyayari sa bayan mo. Di atayo yung mga parang maka... Okay, engineer, ano itsura ng mga hotel ng mga hotel doon, ng mga buildings doon? Tell, tell us. Kasi in the last hearing, it was mentioned na binisita nila luxury yung mga buildings. Meron pang convention center, meron pang penthouse. Alam mo na merong penthouse na nakalagay doon, Mayor? O babanggitin ko sa iyo. They applied for a two-story building with a penthouse. Ba't ka magtatayo ng isang penthouse ng convention center, ng basketball court sa itaas ng building, swimming pool? Hindi naman residential to, industrial to. And what's the purpose of building all this structure? Because you allow yung application nila ng industrial, ng, ng residential in an industrial place. Tama, mali? You allow it.
yes po, ay ah, inalaw po namin noon.
Bakit mo nilallow?
Ah, hindi ko po alam yung
Anong, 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 uh, da, one hundred million dollars question <laughs> o answer dyan sa sinasabi mo? Ba't mo inallow yun?
hindi ko na po alam ang technical. Ang municipal engineer po ang ah, nag nag nag-a-approve po ng building permit eh.
Mayor, i- Ma- Mayor, Mayor tayo. Pag mayor tayo, alam natin ang lahat ng mga technicalities. Ako, ako lahat ng nire-review ko ang lahat ng mga project na pinagagawa sa bayan ko. Ha? Lalo na yung mga malalaki. Kasi malalaki, diyan tayo, pwede tayo maisan. Lalo na sa mga industrial. Kapag nag-apply sila for in the, for that for that ano for that place industrial, dapat alam mo kung ano ilalagay. Naglagay sila ng ah, ng ah, ano yun, recycling facility. Tapos maglalagay sila ng ah, residensya, residences. Engineer, tell me, ilang mga rooms for residential ang kinonstruct doon sa lugar na yon?
Uh, per uh, floor po siguro nasa mga approximately mga ten to twenty po per floor po na rooms po.
Per floor.
Opo.
Ilang floor ba lahat yan?
Meron pong two, five, and seven story po.
So bawat isa noon, mga sampu hanggang gaano kalaki mga rooms?
Ma- approximate po. Ah, iba-iba po yung sukat na meron pong mga luxury, luxurious, meron pong high-ends.
Luxury. Yun nga nadinig ko nung last hearing, Mayor Tumang.
Opo.
It's like luxury uh, rooms that was constructed. Actually, nawalan kami ng oras na puntahan na yon eh. Yesterday eh. Nawalan tayo ng oras because padilim na, paulan na, we have to leave early. And uh, we were not able to see yung mga luxury na sinasabi nila. But we saw, we saw, we saw the convention.
And in an industrial pa- park or industrial place, hindi ka maglalagay ng ganun. Lalo na ang business mo is recycling. Di ba, Mayor?
Yes po, Your Honor.
So, there must be something behind why you allowed the construction of these facilities with with them. At pag titingnan mo, talagang ah, pangpogo yung dating eh. Kaya I think, I think, nung kino-conceptualize itong um, itong ah, negosyong ito, you were already there, correct? You were already there together with the owner. Tama? You you conceptualize this project. Am I correct? You, together with the owner, you conceptualize the project. Correct? Yes or no?
Ako po, no, Your Honor, hindi po ako kasama doon.
Hindi ka kasama.
<laughs> Hindi po kasama, Your Honor.
I expect that answer, of course.
<laughs> Yes po, hindi po.
Na hindi kayo kasama. But uh, behind our minds, ano, yung mga members who are here, eh, napaka-simple, no? Hindi natin gagawin yun, eh. Club, Res, ano, ah, hindi siya residential, industrial siya, tapos ginawa mo siyang residential. That is questionable. So for the meantime, Mister Chairman, yun lang po nabasa ko. So, <laughs> uh, I yield back to you.
Okay, thank you, uh, Chairman Dan.